Nakadalawang uwi pala ako sa Cabanatuan eh. Kasi lumipat yung anak ko doon, nag-asawa eh. Wala na.
Tapos ikaw, ma'am?
Sa Cubao, Kamias.
Sa Bila ka? Biyahe?
Ah, yeah. Ah, Vizcaya.
Vizcaya? Ah, Vizcaya ang ano mo. Yung mga biyaheng Tuguegarao din ang ano mo.
Oo.
Bus.
Santiago, ganun.
Oo, dadaan yun doon sa inyo.
Lipat pala sa Cavite.
Malaysia kayo, no?
Hmm.
Malaysia ba?
Oo, oo.
Same kayo ng eroplano din?
Oo.
Oh, magkatabi kami.
<laughs> Nag nagkakilala lang din kami sa
<laughs>
Sa loob.
<laughs> Oo. Kasi magkasin oo, magkatabi kami.
Magkatabi. Madaldal kasi ako eh, sige daldal. <laughs> Yung sino kasi makatabi ko, talaga daldal ko, inaantok kasi ako eh.
From Malaysia. Si ma'am lang talaga yung nakabook sa atin mga lods, no? Tapos yung kasamahan niya is katabi lang din niya sa airplane. Nagpa-Gcash pa to si ma'am sa atin mga lods kasi hindi na siya nagpapalit ng pera doon sa Malaysia kasi mababa nga ang palitan pag kinonvert mo sa piso. Kaya ganun ang ginawa niya mga lods, pa-Gcash na lang siya. Binigay natin kasi wala daw talaga siyang piso. Uh, gusto ko lang magpasalamat ma'am sa ano, sa pagtitiwala mo sa akin. Uh, sa kasamahan mo na sinabay is malaking bagay yon. Maraming maraming salamat. Hinatid natin to si ma'am mga lods sa Victory Liner Kamias. Tapos yung isa pala is sa five star biyaheng Cabanatuan, ano, S C T X. Hinatid muna natin yan sila mga lods sa mismong terminal. Sinecured muna natin bago natin iwan. Uh, ta- para hindi na sila kakaba-kaba pag ano, kuha ng ticket bago sumakay kasi siyempre mga bagahe iwan-iwan mo pag kumuha ka ng ticket. Ang ginagawa natin, pagbaba muna, kuha muna ng ticket bago ibaba natin yung bagahe nila. So ganun ko sila sa secured mga lods, make sure na may bus na silang sasakyan na para wala na silang isipin. Maghihintay na lang ng bus na paalis. Yung sa five star mga lods is nakaalis ka agad yan. May paalis na bus. Si ma'am is naghintay pa ng mga ilang oras. So yun lang mga lods, maraming maraming salamat sa inyo, no, sa pagtitiwala nyo. Yun. Kumuha ka muna ng ano doon, ticket bago ko ibaba.
Oo. Ah, kun ah, kunin ko muna yung kunin mo na yung pamasahe ko.
Ayaw nga pala, yung pera mo. <laughs> Ano palang ikuha mo dito yung pera mo. <laughs>
Oo. <laughs> Thank you.
One, two, three, four.
Kunin mo na rin yung kan
Mamaya na lang, sige na, yan muna doon. Abot ka pa? Abot?
five thirty.
Ha?
five thirty.
Five?
five thirty daw.
Five thirty? Okay na.
Haba na rin.
Hindi ka umabot dito?